Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa mas pinatunayan nga daw ni Giannis Antetokounmpo na siya ang hari sa East at ang balita naman patungkol sa maaring pagbalik ni Klay Thompson sa G S W. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa pinatunayan nga ni Giannis Antetokounmpo na siya ang hari sa East. Well, naibalita ko rin na mga po sa inyo mga kabowlers, kung paano nga ba ngayon kalakas ang nilalaro ng Chicago Bulls sa buong Eastern Conference na alam nating sila ngayon ang kasalukuyang nangunguna sa Eastern Conference. Ngunit sa naging laro nga po mga kabowlers ng Bucks at ng Bulls ngayon ay nagawa ngang mapigilan ng Bucks ang paghahari ng Bulls ngayon sa East. Sa naging laro nga nila ay hindi nga po napigilan o na-shutdown ng Bulls si Giannis Antetokounmpo, kaya talagang ito na nga po ang naging dahilan ng kanilang pagkatalo. Nagtala nga po mga kabowler si Giannis Antetokounmpo ng forty-one points, fifteen rebounds na may kasamang siyam na assist na masasabi nga natin mga kabowlers na dinamina niya nga ang kupunan ng Chicago Bulls. Tinapos nga po mga kabowlers ng Milwaukee Bucks ang laro sa score na one twenty-six to one hundred ten, na talagang nagawa nga pong mapigilan nga po ng Milwaukee Bucks ang winning run ng Chicago Bulls. Sa naging laro nga nila mga kabowlers, ay maraming mga fans ang nagsasabing pinatunayan nga daw ngayon ni Giannis Antetokounmpo na siya na ang hari ng Eastern Conference. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa maaring pagbalik ni Klay Thompson sa Golden State Warriors. Sa kasalukuyang run nga po ng Dallas ngayon, mga kabowlers ay masasabi nga natin na talagang hindi nga ito maganda sa kanilang kampanya ngayon sa Western Conference. Kasalukuyang mayroon nga ang Dallas Mavericks record na two seven na masasabi nating sila nga ngayon mga kabowlers ang pinaka-worst team ngayon sa pagsisimula ng N B A season. Kaya naman dahil nga sa hindi magandang sitwasyon nila ngayon ay nagdesisyon na nga po ang front office ng Mavericks na gumalaw na sa pamamagitan ng pagbitaw nila ngayon ng mga veteranong player sa kanilang line-up na sina Klay Thompson at Daniel Gafford upang i-explore nila mga kabowlers ang posibleng mga trade offer dito. Marami nga pong mga fans ngayon mga kabowlers ang nagsasabing kailangan na nga daw ni Klay Thompson bumalik sa Warriors, dahil hindi nga daw talaga siya para sa ibang kupunan at mas babagay nga talaga siya mismo na manatili na lang sa G S W. Ngunit base sa balita na sa Warriors, pa rin nga po ang desisyon mga kabowlers kung magiging okay pa rin nga daw para sa Warriors na tanggapin pabalik itong si Klay Thompson. Kaya abangan natin ito. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.